Hi guys! Welcome again sa aming YouTube channel. So nandito tayo ngayon. Naglalayas na naman ako guys. Meron akong nabalita na isa sa pinakamasarap na puntahan dito sa parte ng Lipa, Batangas. So, yan ha. Samahan niyo ako, unti-unti na tayo lumalapit dun sa area na yon. Ito actually ay uh, ang lugar na tinatawag nilang Tambo sa may Lipa, Batangas. So, hindi ako sanay sa lugar na to kaya mas ginusto ko na lang na mag-tricycle. Kasi mas alam daw ng mga tricycle drivers at may ipapasok pa tayo dun sa mismong area kung nasaan yung Yakimix.
Later. Much later.
Okay, malapit na tayo guys. Nakikita ko na yung sign. Lipa Town Center actually ito yung lugar na pupuntahan natin kung nasaan nandun yung Yakimix. So yan, papasok na tayo guys. Excited much kasi medyo gutom na talaga ako.
Two hours later.
Yan. So guys, papakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung place. Napakalaki ng kanilang parking space. Oh, look guys. So, kasyang-kasya dyan yung mga cars nyo. Eh ako kasi wala akong car. Yan. Ito pa isang area. Meron din silang mga pa-effect ng mga flowering, flowering trees na ganyan. Lalo na't pa-Christmas. Maganda yung complex nila. Okay? So, yan. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo, pupuntahan natin at i-explore ang Yakimix. So, may mga promo sila guys. May pang birthday promo. Pag yung, yan, may ten percent off. Okay, yan, Yakimix. So, Japanese restaurant. Unlimited yan guys. Take note. Okay? So, yan. Pasok na tayo. Tingnan natin kung ano yung meron. So, ito yung table namin. Wala pang pagkain. So, inuna ko munang mag-vlog para makita nyo kesa sumugod doon sa napakadaming hain. So, di ba, guys, napaka-cozy. Ang ganda, di ba? Alam mo, guys, social ang kanilang setting. Yun lang masasabi ko sa mga chandelier pa lang, sa mga pailaw effect, sa mga salamin. Yan, para kang nasa hotel. Parang wala ka sa restaurant, para kang nasa hotel.
So, yan ha. Yan. Yan yung medyo may pagka talagang mararamdaman mo nasa Japanese at may pagka-Korean style. Kasi meron silang, ayan. Tingnan nyo guys. Sosyalin. Pag ganyan ang chandelier nyo sa bahay, bonggang-bongga. Hahanga lahat ng papasok sa bahay nyo. Diba? Parang mga mala-diamond effect. Diba? Napaka-sosyal. Ang ganda guys, diba? Oh, para ka nasa five-star hotel. And take note, ang haba ng kanilang hain ng pagkain dyan. Okay? So yan, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda at ipa-appreciate sa inyo yung lugar muna. And then, papakita ko rin sa inyo yung mga pagkain, syempre, para naman maengganyo kayong pumunta. At hindi lang ako makatikim, di ba? Damay-damay na yan, guys. Okay, yan. Sosyalin. Madaming mga, uh, mga staff. Yan, di ba? Sinamantala ko muna ang pagkakataon. Nakakaunti pa lang yung tao na pumapasok. Yan. Yan, guys. So, yan. Okay? Okay, guys. Napakadaming mga pagpipilian at choices dito ng mga iba't ibang pagkain dito sa Yakimix. Kaya kain na tayo, guys!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only.